Hi! Welcome sa Landas ng Pag-asa. Alam niyo po, maganda yung kwento ngayong araw na ito. Babasahin ko po sa inyo. Ito yung pamilyar na, na kwento sa atin. Sumakay si Jesus sa isa sa mga bangka, yung bangka ni Simon, at sinabi niya, layo mo ng konti ang bangka sa pampang. Tapos umupo siya sa bangka at tinuruan ng mga tao. After magturo, sinabi ni Jesus kay Simon, o dalhin mo ang bangka sa malalim na parte ng lake. Tapos ihulog ninyo ang mga lambat niyo para makahuli ng mga isda. Sumagot si Simon, Master, magdamag po kaming nagtatrabaho pero wala kaming nahuli. Pero dahil sinabi ninyo, sige, ihuhulog ko ang mga lambat. Ginawa nga nila ito at uh, nakahuli sila ng napakaraming isda at halos mapunit na ang mga lambat. Kaya siniyasahan nila ang mga kasama nila at sa kabilang bangka para tulungan sila. Lumapit ang mga ito at uh, pinuno nila ang dalawang bangka nang halos lumubog na dahil sa dami ng huli. Nang makita ni Simon Peter ang nangyari, lumuhod siya sa harap ni Jesus at sinabi, "Lumayo kayo sa akin, Panginoon. Makasalanan po ako." Namangha si Simon at ang mga kasama niya sa dami ng nahuli nilang isda. Ganon din ang mga kasosyo ni Simon, sina James at John, mga anak ni Zebedee, sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot. Simula ngayon, mga tao ang huhulihin mo." Simula ngayon, mga tao ang huhulihin mo. Maganda pong kwento ito. Eh, mga disipulo, pagod na pagod na, ilang oras na sila nag, na, na, namimingwit, wala silang makuha. Tapos bigla na lang sinabi ni Jesus, sige, itapon niyo ulit ang lambat ninyo. At alam niyo na nangyari, nagkaroon ng malaking milagro. At sobrang tindi ng milagro, namangha si, si Peter at sabi niya, "Naku, Panginoon, lumayo kayo sa akin, makasalanan ako." Ito pong sinabi ni Peter na ito, eh, ibig sabihin po nito, bigla niyang napag-isip, naku, nasa harapan ako ng Diyos. Napaka palad ko, ngunit makasalanan ako. Nahihiya ako. Pero nung sinabi ni Jesus sa kanya, alam mo mula ngayon, ikaw ay manghuhuli na hindi ng isda, pero ng mga tao. Ano yung panghuli ng mga tao?
Pagtawag sa kanila para sumunod kay Jesus. Alam niyo po, marami sa atin siguro na sumusunod kay Jesus. Eh, minsan napapagod na rin. Nagsasawa at sinasabi, huwag na nga natin ituloy ito. Pero bigla na lang malalaman natin na pinatawad tayo ng Panginoon at mahal tayo ng Panginoon. At naalala natin kung sino siya sa ating buhay. At kadalasan sa mga panahon na yan, bigla natin maiisip, ano nga ba ang tawag ni Jesus sa atin? Sige lang, magtawag kayo, tumulong kayo sa kapwa, tulungan niyong mananampalataya ang ibang tao sa paligid ninyo. Huwag kayong magsawa. Mula ngayon, ang makukuha ninyo, ang mabibingwit ninyo, na napakarami, ay hindi na isda, ngunit mga tao. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Patuloy tayong maging tapat na mga disipulo ni Jesus. At walang sawa po tayong magtawag ng mga kaibigan natin, kapamilya at kung sino man na lumapit kay Jesus. Kahit na madalas naiisip natin, makasalanan tayo. Hindi naman po natin tinatawag ang mga taong linalapitan natin para sumunod sa atin. Tinatawag po natin sila sumunod kay Jesus. Ang Diyos na laging tumatanggap sa atin. Ang Diyos na nagmamahal sa atin. Salamat sa inyo sa pagpakakataon na ito na ibahagi sa inyo itong munting reflection na to. Sana eh, maging uh, gabay kayo sa mga kapwa na makikilala ninyo sa araw na ito. At sana huwag tayong magsawa. Mahalin natin ang Diyos at magtawag tayo ng mga tao upang magmahal din sa Kanya. God bless!